Good morning mga parekoy. Uh, ito pala yung ating uh, bagong gawa na five G jammer. So nilagay ko yung ating device sa loob ng radio, Cygnus na radio na pang walkie-talkie. So bali ito mga parekoy is naka-build in na battery na to mga parekoy. Pwede na itong i-charge at pwede rin itong palitan ng battery yung kapares nito mga parekoy. So yung antenna mga parekoy is nilagay ko na rin mga parekoy para mataas yung range ng mga parekoy sa kanyang pag-i-scan mga parekoy. So bali ito mga parekoy is pwede na sa two point four at saka five G gigahertz. So ngayon subukan natin mga parekoy i-on. Same lang din mga parekoy yung switch on niya dito. Ayan mga parekoy, hindi kasi kaanong clear yung aking phone mga parekoy. So dito yung button down tsaka button up, tsaka dito ko nilagay yung uh, select. Okay. So click natin yung scan mga parekoy. Uh, off natin. Uh, tapos sa scan, uh, click natin okay. Check natin kung madidetect ba niya yung five G at saka two point four. Ayan. Tapos mag-scan is punta tayo sa select para magsiselect tayo kung anong wifi ang ating i-jam. So ito mga parekoy is for educational purpose only mga parekoy, para lang ito malaman kung nakaka-jam ba talaga siya ng two point four at saka five G. So dito mga parekoy is ito yung aking wifi network. Tapos down tayo mga parekoy.
Uh, makikita naman mga parikoy na merong two point four G. At saka ito mga parikoy, oh, five G S S I D. Merong X five two point four. Yan. Uh, up. Uh, back lang tayo mga parikoy ha. At saka hmm, scan tayo ulit mga parikoy. Uh, sirain kayo itong mga buto na ito mga parikoy. Nasubrahan yata ito. Scan ako ulit. Ayan. Tapos mag-scan, select ako. Ayan o mga parikoy. Kasi meron nagsasabi na hindi ito makakajag, makakapag-jam ng five G. Yan mga parikoy. X five five G. Yan mga parikoy. Pwede mo siyang iselect mga parikoy. Tapos punta ka sa attack. At saka click mo to. Pwedeng single, pwedeng all. Lock on. Uh, pag click mo yan mga parikoy is, oh, wala na yan mga parikoy. Hindi na siya makakakonect. So, yun lang yung ating video ng ating D I Y mga parikoy. So, kung nagustuhan niyo itong video na to, please comment and subscribe mga parikoy. Saka, meron na din kayong idea kung paano ba yung ating paggawa. At saka, maganda din ito mga parikoy kasi madala-dala mo mga parikoy. Saka, meron ng built in battery kung sakaling gagawa kayo ng ganitong D I Y mga parikoy. So, yun lang mga parikoy. Thank you.